Good morning, guys! Welcome back to my channel. Andito naman, balikan natin ang nakaraang video ni Rheina kay hindi ko pa rin to napanood eh. Natandaan mo ba yun noon guys, yung pag-alis ni Rhoda papunta sa kanila kasi may emergency nya, adto na time na sinusumpong si Rheina. Ngayon, kahit sinusumpong, umalis si Rhoda at kinuha si Rheina kay, kay Kuya Rab niya. Andun, parang nagtatampo si Rheina dito. Kukunin na siya ni Rhoda. Kinuha na siya ni Rhoda doon kay Kalingap Rab. Okay, dito po, makita niyo po, parang si Rheina nagtatampo. Okay po, panoorin natin to. Alam ko hindi po, alam ko hindi pa rin niyo to napanood video na to. Ito po, panoorin natin sabay-sabay. Ayan, nakita mo yun guys, nakatingin siya sa kay Mama Rhoda niya, para siyang ano, galit. Pero dito, dinalan siya ng pasalubong sa kanyang Mama Rhoda. Pagbalik, ayan, natuwa din siya niyan. Ayun, papunta na si Mama Rhoda, papunta na sa kay Kalingap Rab. Kukunan, kukunin na niya doon si Rheina. Ayan. O, ayan, nakarating na sila sa bahay nila ni Kuya Rab. Kinuha na niya si Rheina. Ayan na, nakauwi na sila sa kanila at dito pinakain ni Ate Rhoda si Rheina. At tingnan mo sa mga mukha niya guys, titigan niya mabuti. Parang mayroon siyang i- isumbat kay Rhoda o isabi nga nagtampo siya pero hindi niya masabi-sabi yan. Pero makita natin yan sa mga mata niya guys. Niya pinakain siya. Tinanong siya dyan eh, kinukumusta siya eh. Kinukumusta siya, sabi niya okay lang siya. Kung sinong kalaro niya. Sabi, kung saan, kung sinong nagkuha niya dyan, sabi niya si Kuya Rab. Dito makita mo rin guys na medyo nagtampo siya kay Mama Rhoda niya. Pero hindi niya masabi-sabi yun. Pero makita natin yan sa mga mata niya at sa mga kilos niya. Nagtampo siya kay Mama Rhoda. Pero hindi niya nasabi yan. Oh, tingnan mo yan. Hmm? Ayan, kita mo yung mga mata na yun. Parang nagsasalita pero hindi niya masabi yan. Hindi niya masabi-sabi. Hanggang ano lang na niya, isip lang niya yung nagtampo siya. Hindi niya masabi-sabi. Pero umuwi pa rin. Kinuha pa rin siya ni Mama Rhoda kahit ganyan. Alam ni Mama Rhoda yun nga medyo may tampo. Pero marunong talaga si Mama Rhoda magdala. Diyan po, kain siya ng kain dyan. Nakikinig siya sa mga sinabi ni Mama Rhoda sa kanya. Ayan. O, ayan, may mga pasalubong pa siya dala. Ayan. May pasalubong si Mama Rhoda sa kanya.
Marami siyang pasalubong. Ayan, <laughs> napkin. <laughs> O napkin. Pero alam na niyan paano gagamitin ang napkin na yan. Yan. Dalawang napkin at saka panty liner. Oh, inamuyan pa yan mabango. Ayan, natuwa naman siya guys. Sandali lang kayong tampo ni Rheina sa iyang Mama Rhoda. Alam ko maintindihan rin ni, ni Rheina kung bakit bakit iniwan pa siya doon kay Kalingap Rab. Kasi emergency din yun. Yan, sinukat niyang damit na binigay. Yan. Diyan, diyan. Pantalon. Okay. Yan, makita natin guys na oh, masaya din siya. May tampo at masaya siyang kinuha siya siyang Mama Rhoda. Kasi alam natin pareho na mahal talaga si Rheina ni Mama Rhoda at mahal din ni Rheina ang Mama Rhoda niya. Takot lang siyang iwanan. Kaya ato nga time, sinusumpong siya. At dito guys, nagtatapos ang aking video and thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel and follow my page. Thank you guys. To God be the glory. Bye-bye!